Ayan, para magbunga. So, yan yung ginagawa namin. Pausukan. Rambutan yan siya. So, naghakot kami. Uh, ayan. Kabait talaga ng anak ko. Ay, hindi. Ano pa? I-ano mo pa. Oh, sige pa. Oh, wag na yung makahoy. Yan lang, yan lang. Wala yan.
Sige siya.
O, kaya Rafael, ito, kunin mo yan. O, doon.
Kunin ko sabi ni mama. Oo, sabi ni mama.
Ako na, ako na, ako na.
Ah, sige, tayo dalawa, tayong dalawa, tayong dalawa.
<laughs>
Ito natin biyahe.
Ayan, dyan niya ilagay. Oh, kabait ng mga Cordoba na to.
Ay, sorry.
Oops, dandahan.
Yan. Uy.
Yan, tapos marami pa doon. Anak, doon na yan, sa mas malapit. <laughs> Ba't ka kasi nagpunta doon?
Mama, ay dito, wag mo na kunin yan dyan.
<laughs> Wag na yan. Ay, kunin mo. I, ano mo dito?
Ako na, ako na.
Ayan. So, para magbunga ng marami, ayan ang gagawin. So, minsan lang naman kasi nausukan yung niyog. Para magbunga kasi. Oh, tingnan mo. Yung mga bunga na konti na lang.
Strong ni Isha.
Oy! Oy! Saan mo na? <laughs> Yan. Kung saan yung ano, doon nyo ilagay, mas malapit.
<laughs> Ano ba yan?
Oh, strong yan, strong yan.
Ha? Ano yan?
Hilain mo na lang kasi, hilain mo.
Grabe ka, strong pa nga! <laughs>
<laughs>
Ah, dun, dun, Kuya Rap. Kasi malayo na yan. Nandito pa man yung ano. <laughs> Si, si Lolo Boy, ah. Pagod na pagod. Ay, ang galing ng ano, usok, no?
Kapal yan?
Ha?
Kapal.
Ano trapal?
Makapal ba? Kasi maano siya.
Oo nga.
Umusok talaga yan.
At least, ano siya, di ba? Pang,
Oh, ano siya, mas maano siya kasi sa laya. Sa mga ano na.
para yung ano ba, yung niyog.
Hindi na makita si Lolo. <laughs> Hindi na makita si Lolo.
Ah, ano, Lolo Boy? Lahat mo nga po, si Sophia lang wala. Ayan doon, sige kasayaw.
Kaya na talaga yun.
Oo nga.
Balibo!
<laughs>
Balibo na balibo!
Oh, yan doon, may isa pa, may isa doon. Kiyan.
Wow, strong.
Grabe, gusto niya talaga magtulong. Yan, ganyan ang bibi namin. So ngayon, ako na mag-video.
Tikat, parang
Ako na lang taga-video.
Ano, ano.
Oh, ano? Hanggang, hanggang sa makakarating ka rin. Sige, gapang.
Ba't mo kasi ginaganyan? Pwede mo naman nilain ako na bala magano dun.
Oo, si, si Kuya Rafael na. Kuya Rafael na.
Magano ka na, magano, magano.
Hindi mo na kaya. Ina, o kuya na. Ikaw talaga. O see, anong nangyari? O dito na, dito ka na. Sabi ni Papang, dito ka na, oy. Masisira yung legs mo. Paano ka maminorit niyan?
Tulungan ko si Kisha.
O, tulungan mo, kuya.
Uy, bakit yan yan yan?
Oy, bakit ganyan yan? <laughs> Ano pala yan? Oh, di ba? Ang bait-bait ng mga anak ko.
Ako na yan dito, Kit.
Oh, sige, hakot. Oh, Kuya Rafael, tulungan mo. Ang ganda ng ano, no, usok.
Wala ano, alam mo ano yung ulap.
Pang! Putulin na lang kaya yan. Alam ko, kabatch niya ng malalaki.
Parang maga, nagatubo lang yan siya. Sana tato tayo, yung hindi na nakuha ba na ano, ng mga lo, niyog.
Oo nga, di ba? Ah, nat ah, yung tubo lang?
Magatubo na kasi. Oo po, ayun o, katulad po ayun.
Ah, hindi yung ano. Oh, sige, kuya. Doon dalhin.
Yeah, nandun na sila.
Ano, magaan hindi?
Magaan.
So, ano ka, strong?
Magaan.
Magaan? Grabe. Magaan daw, Kuya Rafael.
Ito na lang, hindi na, hindi na lang pala ako mag-ano, mag-aakot ng ano, isunugin ko na lang bago ko to ano.
So, yung langka. Yan. Oh, ang lapit-lapit ng ano. Sumakyat lang siya ng ilang ano. Pak! Ay, doon yun sa manggapang.
John, John, wag.
Hindi, dyan na lang yan pa. Para yung rambutan.
Mahaba masyado.
Ah.
Yan sunog.
Ayun dong, ibigay mo kay tito mo dong.
Bitawan na lang. Bitawan na. Basta lang.
Grabe, ang ganda ng ano niya, usok. Yan, maganda yan doon sa ano. So, ayan guys. Paikutan namin yan, magsunog kami. At saka para malinisan yung mga niyog. Kasi hindi kami nakapagpakupra. Sayang nga eh. Nahulog lang tapos nasisira. So, this year, kailangan ng mag New Year's resolution. <laughs> Kailangan na maglinis.
Nasunog.
Saan mo dalhin yan? Ah, kay Papa? O, bilis. Puntahan mo na.
Nasunog pa, kita.
Bakit?
Ako din. Ako na, tumba ako.
O, sige na doon. Give mo kay Papang. Grabe nyo kasi kabait. <laughs> Ayan lang. Ang ganda ng ano, oh, yung ano, yung niyog, oh. Isang ano lang. Iganan mo, Rap.
Ano ta?
Kung kaya mo abutin. Hindi, konti.
Ayun, nakapagtanim.
Ah. <laughs>
May ano kasi baka may mga ano, may mga
Makain. Makain. Ito, oh, buko na ata to.
kaya kaya baka may mga bubuyog. Madami yan dito kanina.
Oh, that's enough na. Enough na, enough na. Sila na lang ni Papa niyan.
Ano kaya hapon na? Bawal na ba? Nagano din pala yung bubuyog sa usok, ano?
Ah?
Yung bubuyog nagano din pala sa usok. Bawal na bata dito, ba? Gabi na.
Anak, tara, tara, doon na tayo. Let's go na! Ayan, ubusin nyo yan, dong.
Oo.
<laughs> Alis dyan, kuya. Alis, alis kayo dyan.
Ako na to.
So, halika, anong, anong masasabi mo sa ginagawa mo? What?
What? What's overland?
What?
Siya may ano? Masalar!
Ah?
Ba Masalar.
What?
Masalar.
<laughs>
Gusto ko pa. Gusto ko pa.
No, that's enough. Let's go inside na.
Uh,
Let's go inside.
sige.
Okay. So, tapusin na lang nila yun ni, ano, ni Kuya Rob. O, baby na kayo ah, kasi mag, ano, mag ano na yung pawis niyo para mag-wash na.
Mama, mamaya ng, bukas ng hapon, Mama, mag, uh, mag-alis na tayo.
Yeah. Yeah. See, bye-bye ah.
Bye.